Matagal na rin tong caliper natin, tsaka may issue na siya ngayon. Kapag kayo nabante mo, yan oh, naglalak. Mga nagtatanong bakit daw nagpalit lang sila ng brake pad, hindi na kumakagat yung preno. Tapos nagpalit ng caliper, hindi kumakagat yung preno. Minsan naglinis lang ng caliper, hindi na kumakagat yung preno, wala nang preno. So ito mga tol, yung issue nyo. Yan oh, sobrang lakas na ng alog. Unlike sa bago, dapat ganyan lang yung play niya. Ayan oh. May play siya pero hindi ganun kalakas. Ulit lang. Hanggang sa, ayan, pupuslit na siya. Yan. Kasi ito, yung piston dito, bumabalik-balik lang yan. Ayan o. Apak, ipit, tapos huwag niyong i-release tong vice grip. Tapos iangat nyo to. Oh. Tapos i-release nyo to sabay ng pag-apak dito. Parang ganito. Yon. What's up mga tol? Welcome to my channel. So for today's video ay papalitan natin tong ating caliper nito, itong single pot na pang Trinity X R M. Kasi mga tol, uh, matagal na rin tong caliper natin, tsaka may issue na siya ngayon. Kapag kayo nabante mo, yan oh, naglalak. So kumakapit yung gulong. Pero pag paatras, maluwag siya. Pag paabante, yun, naglalak siya. Kasi masyado nang malaki yung play dito. Yan, masyado nang malaki. Yan oh. Kaya pag ginagamit ko to, umiinit. So kailangan ng palitan. Hindi, ito nga yung kakabit natin, pang Trinity, Honda Trinity X R M. And then tuturo ko na lang sa inyo kung paano yung mabilis ang pagbibleed. Kasi marami akong napapansin or nakikita sa F B. Mga nagtatanong bakit daw nagpalit lang sila ng brake pad, hindi na kumakagat yung preno. Tapos nagpalit ng caliper, hindi kumakagat yung preno. Minsan naglinis lang ng caliper, hindi na kumakagat yung preno, wala nang preno. So ito, ituturo ko sa inyo kung paano yung mabilis ang pagbibleed. No? Yung proper technique para mas mabilis na kumapit yung preno. Dito kasi yung mga tuloy, ano, yung piston na to. <clears throat> Ang piston na yan, pag talagang sumagad yan sa loob, mahirap na palabasin yan. Kahit bomba-bombahin mo yun sa may preno, mahirap. Mahirap siyang lumabas. Kaya may technique na gagawin dyan. So ikakabit ko muna to dito sa aking motor. And then kapag nakabit ko na, saka ko ituturo sa iyo yung pag, sa inyo yung pagbibleed.
Ito mga tol, yung issue nyo. Ayan, sobrang lakas na ng alog. Unlike sa bago. Dapat ganyan lang yung play niya. Ayan o. May play siya pero hindi ganun kalakas. Magkakabit nga pala kayo ng ganitong caliper. Ganito. Ito yan o. Make sure merong ganito yung swing arm nyo. Ayan. Kasi ito yung pinaka magiging stopper niya. Parang hindi siya gumanon. Ganyan yan o. Yan. Ito, ito mga tol, nakabit na natin. Ayan. Ayan na siya. Kaya lang mukhang kailangan ko magpalit ng kadena kasi adjust na yung adjust, uh, sagad na yung adjuster dito eh. Papalitan ko na lang yan. Then, i-bleed na natin siya. So, pag ganyan nagpalit kayo nito, syempre mawawala ng fluid to, diba? Tapos syempre nagpalit din kayo ng hose, mawawalan din ng fluid to. Ganito mga gagawin ninyo. Syempre kailangan may brake fluid yan. Kunin nyo tong butas, yung dulo ng hose. Tapos, apakan nyo yung preno habang pinipisil nyo to. Yan. Pisilin nyo ganyan. Tapos kapag may lumabas na hangin, hayaan nyo na may lumabas na hangin. And then pag may lumabas na hangin, pisilin nyo ulit siya. So, ganyan na. Apakan ko to. Ayan, may lumalabas na hangin. So, hayaan ko lang siyang lumabas. Ayan. And then, close ko to, and then naangat ko tong preno. Ulit-ulit lang. Hanggang sa, ayan, pupuslit na siya. Yan. So, pag ganyan, may laman na yung hose. Saka nyo ngayon ilalagay dito sa caliper. So, make sure yung caliper nalagyan nyo ng fluid. Ito, nilagyan ko ng brake fluid to sa loob. Kung may syringe kayo, lagyan nyo sa loob and then palag palabasin nyo siya rito. Dito sa bleeder. Dito. Habang sinasalinan nyo siya, buksan nyo to. Tapos kailangan, lalabas siya rito. Pag lumabas na to, yung fluid dito sa bleeder, huwag nyo nang salinan. So, ito na yung ilalagay natin.
Tapos pag ganito mga tol, buhusan nyo ng tubig yung mga part na nabanlian ng brake fluid. Kasi nakakasira ng pintura yan. Yan. So, hindi pa dyan tapos mga tol. Lagyan na natin yung hose. Hindi na palabas na natin yung fluid dito sa hose. Ang next naman natin gagawin is ganito. So ito kasi mga tol, kahit padyak-padyakan mo to ng ganyan, paulit-ulit kang ganyan, hindi yan magkakaroon ng preno. Ayan o. Lalim, di ba? Kahit ulit-ulitin mo to, ganyan ka ng ganyan, hindi yan magkakaroon ng preno. Tapos bubuksan mo dito. Sobrang tagal niyan. Tingnan nyo ah. Lumabas siya. Pero ganun pa rin siya. Hmm, yan o. Kasi ito, yung piston dito, bumabalik-balik lang yan. Ayan o. So ganito gagawin nyo mga tol. Kukuha kayo ng vice grip, tapos iipitin nyo tong hose. Huwag nyo muna siya iipitin, no? Pag iipitin nyo siya kapag natapakan nyo na to. So ganito ah. Apak, ipit. Ay, kailangan hindi siya maglalak. Yung parang ano lang. Yan, ganyan lang. Apak, ipit, tapos huwag nyo i-release tong vice grip. Tapos iangat nyo to. Oh. Tapos i-release nyo to sabay ng pag-apak dito. Parang ganito. Yon. Tapos ulit lang na ulit. Oh. Oh. Yan na. Tapos saka nyo bubuksan ngayon ito. Bleeder. Hmm. Buo na. Buo na yung brake fluid. Ngayon, meron na yan. Mm. Mm. Diba? Pero nakadali. Oh. Mm.
Ganun lang. Kadali mag-bleed. Hmm, yan o. Kapit na agad. Hmm. Hmm, ganun lang. Ganun lang gagawin nyo mga tol para mabilis kayo makapag-bleed ng preno. Yung as pala, pag inipit nyo to, huwag kayo mag-alala dito kasi may ply to eh. Kaya hindi to basta-basta masisira. Tsaka dito ko siya inipit sa may sapin. Yan. Ano yan? So ayusin ko lang to. Hindi mamaya testingin natin. So ito mga paps, testingin na natin. Ayan na siya. Okay na.